Nalaro mo.
Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, samahan nyo kami ngayon maglipat. Ayan. Hindi ko na na-video yung mga gamit. Paglalagay ng gamit ni Marvin kaninang umaga. Kasi sobrang busy ko rin kanina. Busy ba ako?
Luto.
<laughs> Nagluto kasi ako ng pagkain namin.
I'm going to play.
Yeah. Play daw siya kasi bit-bit niya yung iPad. Kanina, maaga kaming gumising, alas sais. Tapos si Marvin, nag-start na siyang maghakot. Maghakot. Tapos kagabi nag-laundry ako. Tapos ni-dryer ni Marvin. Tapos ni, do, ni-dryer ko lang uli siya kaninang umaga para tuyong-tuyo. Tapos, kinuha ko yung mga punda sa higaan namin. Kasi nilaundry ko rin siya. Para before kami umalis, pagbalik namin, meron na kaming hihigaang mabango ulit. Kasi medyo mabaho na yon. Ilang araw na ba siya? So, isang linggo. Every week naman yung paglo-laundry namin ng mga bedsheet. Sheet? Bedsheet. Tapos, pagkatapos ko mag-laundry, diretso tayo dun sa chicken. Kagabi naman, guys, pagka-uwi namin galing sa work ni Marvin, inilabas na namin yung chicken wings. Kasi ang dami pa namin chicken wings dun. Tapos, kanin, ay, ito.
Tingin ako. Hindi pa ako kumakain, be.
<laughs> Hindi pa pala kami kumakain. Mamaya na lang natin.
Ayun na tayo pagdating nangyari.
Eh, busog pa ako.
Kasi parang nagawa ng mga ano, mga pins.
Yan. Dalawang ganto yung chicken wings, guys. O, kain ka na. Dalawang ganyan.
Ayun na, tapos na ako kumain.
Kanina, pinapapak lang namin ni Marvin to.
Ano?
Hindi kami nag-rice. Kasi ano, anong oras ba kami umalis? Maaga kasi kaming umalis. Tapos hanggang sa hindi na namin namalayan na hindi pa pala kami kumakain. Kasi nabusog kami kakapapak ng chicken wings. Ang sarap ng pagkakagawa ko ng chicken wings. Wala akong harina kanina. Kaya ang ginamit ko lang, yung cornstarch.
Meron ba silang camera dyan? Parang wala silang camera na.
Wala tayong harina. Cornstarch lang yung ginamit ko. Kaya ganyan siya.
Okay naman.
Pero okay naman. Masarap siya.
Pero hindi nga lang crispy masyado.
Mm-mm. Tapos, nilagyan ko lang siya ng garlic powder, paprika, salt and pepper.
Pepper.
Masarap. Ito yung gusto kong chicken lasa.
Ako din nga kami.
Sabi mo ayaw mo.
Dudumi kasi kamay ko eh.
Hmm. Madudumihan kasi naglalaro siya, guys. Hmm. Sarap!
I don't want my hand dirty.
<laughs> May rice din kami dito. Siyempre, yung rice namin, quinoa.
Namimiss na nga daw ni Marvin yung white rice. Soon.
Makakain naman tayo, di ba?
Ka kaya ba tayo kumain uli ng white rice? Parang kakakain lang natin nung weekend. Kasi nung weekend, nasa birthday party kami. Ang dami kong nakain na rice. Kasi, syempre pag nakita mo mga Filipino food, talagang natatakam ako guys. Hindi ko maiwasan yung aking diet. Yung konti lang yung kakainin ko. Tapos nag-spaghetti pa ako noon. Diba? Ngayon, may kinuha kami dyan. Mamaya na lang namin kainin ni Marvin. Tinatamad pa akong kumain ng kinuha. Ito na lang muna. Chicken lang yung kinakain namin mula <laughs> kanina. Kaya nga kukunti na to eh. Kakalahati na lang. Ang lamig na sa labas.
Agat kanina, ah, kanina sa ano, likod. Binang to, ano naman. Lagan.
Kanina, tinulungan ko si Marvin dun sa sofa namin. Yung galing kala Ate Maan. Eh, hindi ako naka-jacket. Tapos naka-dress pa ako nun. Lamig na lamig ko kanina. Tinulungan ko lang magbuhat si Marvin, tapos takbo agad ako pataas. Nung pagkalagay na nung upuan. Tapos, habang tinutulak ni Marvin, parang bumalik siya. Yung upuan, tumama sa dibdib ko. Sakit eh. Nahirapan akong huminga kanina. Unang araw ng paglilipat namin ngayon. So, mga dalawa or tatlong balik pa, depende. Tingnan natin kung mga ilang balik pa yan.
Balikan talaga no choice.
Wala kaming choice. Kasi kapag magre-rent kami ng U-Haul, ang mahal.
Mas mahal may gas pa yun, di ba?
May gas pa. Ay, di balikan na lang kami ni Marvin. Kaya nga kami kumuha ng sasakyan para magamit eh.
Kaso sacrifice.
Patulong. Patulong na lang kami kay Ate Mary pag sinamahan niya kami.
Whatever.
Madali si Ate Mary kausap eh. <laughs> Ate Mary, I need help. Pwede ba?
Ay! Sino to? Si Alice.
Nakakagulat to si Marvin pag naglalaro talaga, magugulat ka na lang. Bigla na lang yan iimik.
Baliw.
Tapos minsan guys, gigil na gigil, ngusong-nguso. Yung nguso naninigas. Pakita mo paano manigas yung nguso. <laughs> Tigas na tigas yung nguso niya eh. Pag naglalaro, eh, gigil na gigil. So mamaya na lang ako. Mamaya na lang ulit tayo mag-update guys. Guys, nandito na tayo. Bale, yung ino- uupahan namin ni Marvin basement. Tapos kasama namin dito si Ate Mary. Dito siya. Pero pauwi pa lang siya galing sa trabaho. Si Marvin na yun. Pakita ko sa inyo.
Ayan na si Marvin. Tapos ito yung kusina namin. Nakakatuwa kasi hindi siya mainit dito sa baba. Bumili yung may-ari ng bagong microwave. Tapos rice cooker siya, kainitan ng tubig. Kasi bago pa lang din sila daw dito. Eh di ba meron kami microwave, mainitan kami, meron kaming rice cooker. Sabi ko kay kuya, ay sayang kuya, bumili na kayo. Sa kasi meron kami, para sana hindi na kayo bibili. Sabi, ay, kasi nung una nga, si Ate Mary lang sana dito ang titira. Tapos, ayun nga, kakabili lang din kasi nila nung bahay nitong April lang. So, first time nilang magpaparent. Tapos, sabi nila, mag-isa pa lang kasi si Ate Mary noon. Wala rin mga ibang gamit si Ate Mary. Siyempre daw, if ever na lumipat si Ate Mary ng ibang bahay na pagdating ng araw, hindi nakapag-ipon si Ate Mary ng gamit kasi alam daw nila yung feeling. Kasi nitong nabili nga nila to, lumipat sila dito, ang hirap, sobrang dami daw nilang gamit kasi nag-ipon nga daw sila. Para pag lumipat si Ate Mary, hindi na niya kailangan magbitbit na napakadami. Kaya sabi namin, oo nga kuya, kami po kasi ang dami namin <laughs> gamit. So mga tatlong balik pa kami bago namin makuha talaga lahat. Sabi namin gano'n. So yun, nagbababa na si Marvin ng mga gamit. Tapos, pakita ko sa inyo yung kwarto namin. Hmm. Ayan. Dito yung sala namin. Tapos dito namin ilalagay yung T V. Hindi na namin ilagay sa kwarto. Tapos ito yung kwarto namin. Tada! Malawak yung kwarto namin. Ayan. May bintana dito sa kwarto. Tapos ito yung lalagyan ng damit namin. Tapos dito rin sa amin yung laundry. Diyan yung laundry. Tapos dito naman yung washroom namin. Open natin yung light. Ayan yung washroom namin. O, diba? Yan. Hi, guys! So, labas na ulit tayo. Sabi ni Kuya, balak kasi na nilang ipaayos yung kusina. Ayan. Kasi luma nga daw yung mga cabinet. Sabi namin kay Kuya, ay, Kuya, walang problema. Tapos sabi ko, next year daw nila ipapaayos. Tapos sabi ko, Kuya, wag mo kaming ano, wag niyo kaming paalisin ha, pag pinaayos. Sabi, depende naman sa inyo kung gusto niyo magsi. Sabi namin, sabi ko, ay kuya, mag-stay di kami dito kahit pinapaayos niyo yan kasi nasa work naman kami. Siguro naman hindi naman tatagal yan ng buwan yung pagpapalit ng cabinet kasi papapalitan nga nila yung cabinet dahil nga medyo luma na nga to. Eh, nagagamit naman kaya okay lang. Before kasi nila to ni before nila to binili, may nagre-rent daw talaga kasi paupahan daw talaga to. Eh, kaso puro lalaki nga siya, ibang lahi. Kaya sabi nila, iba na lang, hanap na lang sila ng iba. Dahil puro babae nga, si kuya lang yung lalaki. Nandiyan yung pamangkin niya, yung anak niya, yung asawa niya. So, tulungan na natin si Marvin. Ito, may bitbit tayo dito yung mga skincare ko.
Maglagay muna tayo guys ng mga frozen food. Ayan. Ayan pala yung laman kay Ate Mary. May bit-bit kasi kami.
Be, sa paa.
Galing pa sa ano, Regina. Nasa cooler naming maliit. Ayan yung cooler namin, oh. Beef tapa! Ilabas na natin para iprito ko to bukas. Breakfast natin. Pian, piano, no? Ay, tilapia pala to.
Tilapia yan, pinuno.
Piano. <laughs> Tilapia. Isang piraso to. Ito pa, dalawang piraso.
Salmon laki.
Ay, ito salmon.
Magkano yan? Mura, twenty-two na.
twenty-two point two six dollars.
Tigas pa oh.
Yung ano? Bacon.
Ano yung kasya? Kasya na siguro direct no.
Ito yung piana, piano, no?
Pinuno. Tinapay yun, be.
Oh. <laughs> Pampano pala.
Pinuno, tinapay yun.
<laughs> Pampano pala to, guys. Sorry. Sorry, not sorry.
Para be, upuan lang.
Hipon.
Pagod ako dun.
Tulungan na natin si Marvin magbuhat.
Kasi meron tayong mga cabinet.
Pagod daw siya.
Yung ano, yung ano lang, yung upuan.
Baba taas. Upuan na lang kukunin namin sa taas, guys.
Hi guys! Hindi na ako nakapag-update sa inyo kanina.
Bakit?
<laughs> Dahil nag-ayos kami ng, nag-ayos kami ng mga gamit. So ayun nga. Kaya kami pumunta dito dahil nga nagkaroon ng interview si Marvin. Kamusta interview mo?
Ano lang, smooth lang.
<laughs>
Kasi mabilis lang, hindi yung formal interview na ano, di ba, be?
Mm-mm. Ganito ang nangyari guys. So pagkadating nga namin, nagpark kami dun sa labas. Hinahanap namin kung saan yung pinakapinto. Tapos nag-message nga kami kay ate kung saan kami papasok. Tapos sabi niya, meron daw dun sa tagiliran, bukas daw.
Hmm, malaking pinto.
Malaking pinto. So pumunta kami dun ni Marvin. Tapos dun sa tapat nun, nagpark kami. Eh di ba nga may mga bitbit na nga kami mga gamit na. So ayan, pagpunta namin dun, si Marvin, sabi ni Marvin sa akin, sumama nga daw ako. Pero doon lang ako sa labas. Bumaba ako ng sasakyan, tapos si Marvin pumasok siya doon. Tapos, may na-meet, sino nga nagpapas, ang nag-assist sa'yo na una? Glenn.
Bigla na ata yung pangalan eh. Yung parang super fan.
Oh, supervisor. Oh, yun nga, sinabi naman nung may-ari, supervisor nga, pero ayaw daw magpatawag na supervisor. Pilipino si kuya. Hindi ko nga siya na ano na Pilipino.
Hmm, isa nakalimutan ko pangalan eh.
Tapos, nung pumunta si Marvin nga, kung saan-saan siya, pu- saan ka nga una pumunta kasi hindi siya napansin na naglalakad na siya dun sa papasok. Tapos ako nakasilip lang ako dun sa tagiliran. Eh, ang lamig, ang lakas ng hangin, guys. Ang lamig talaga. So, nanginginig na ako dun sa labas. Tapos, nung si Marvin pumasok na ako sa loob, nilapitan niya si Kuya Glenn. Tapos, nakita ko sila naglalakad na. So, napadaan sila dun sa akin.
Tapos tinawag ako ni Kuya Glenn, sabi niya sumama na daw ako, siguro na hawa sa akin kasi nga ang lamig, nanginginig talaga ako sa lamig, <laughs> guys. Kasi hindi ako, ang jacket ko hindi ma- makapal, manipis lang naman yung jacket ko. So pagpasok namin, paano ba yung pagpasok natin kanina? Pagpasok namin,
Pakit, pakit, pakit na, parang pakit tayo, no?
hindi, hindi tayo natuloy sa pag-akyat kasi nga bumaba na yung may-ari.
Hintay lang natin, oo.
Bumaba yung mismong may-ari. Bata pa.
Oo, tangkad pati nagulat ako.
Kaya nga.
Meron ako eh.
Tangkad. Gwapo pati. <laughs> Tangkad.
Lamang sa akin ng mga tatlong paligo.
<laughs> Ano, ang tangkad niya. Parang bata pa. Tapos pagkababa niya, tinanong ni Marvin kung siya ba yung, yung imimit namin. Tapos oo daw. Nakangiti siya. Alam niyo ba siya nakangiti hanggang, hanggang pagdat, pag, pag ano niya, pagbaba niya hanggang matapos kami mag-usap, nakangiti siya. Tapos yung pagbaba niya, umiwas ako ng tingin kasi si Marvin naman talaga lang yung interview. Umuwis, umuwi, umuwis, umuwis, umiwas ako. Parang gumanyan na ako.
Mm.
Tapos parang nakipag-handshake siya kay Marvin, nagpakilala siya. Tapos maya-maya, bigla siyang nakipag-handshake na rin sa akin. E di, pakilala din ako. Tapos, pagkatapos nun, nag-start na siyang i-tour ka ano.
Oo, pero dun lang sa ano, parang may machine dun na ano, yung malaki, no?
Mm-mm.
Na pagbaba, may machine dun, malaki, ganyan.
Mm.
Tinuro niya si ano, yung isang puti dun. Yan, ganyan. Tas, dun banda sa ano eh, medyo, medyo palabas na yun. Tapos yung dalawang Pilipino. Dun yun.
Oo, doon. Doon tayo pumunta, no?
Oo, hindi, hindi tayo lumapit masyado. Tinuro lang niya yung ano, ah, tinuro lang niya yung ano, yung dalawang Pilipino na nagtatrabaho.
Doon tayo sa may ano, malapit tayo sa pintuan. Yun. Ah, doon kami sa manufacturing niya. Tapos, sabi nga niya, kailangan nga daw niya ng tao kasi nga may ginagawa sila malaki. Tapos, sabi naman niya, pag wala daw construction, sa ano sila, ano yun, sa manufacturing, ganyan ang gagawin.
Mm.
So, hindi siya mawawalan ng trabaho. Tapos, ayun, parang, parang nag-uusap lang talaga, guys. Usap lang talaga. Ano, bebe, napakabait niya. Tapos, ang tinanong lang ni Mar, ang tinanong niya, kung, di ba walang experience si Marvin sa construction. Kung willing daw matuto si Marvin.
Ako, yes, of course.
Yes, tapos,
Tapos, yung sabi niya, ay lang gusto niya malaman.
oo, yun lang daw yung gusto niyang malaman na, ano daw, willing daw matuto si Marvin kasi parang willing naman sila magturo, ganyan.
Mm.
Bait niya. Tapos, nag-ask siya kung magkano daw yung rate.
Rate.
Tapos, sabi na, sabi namin, sabi niya, <laughs>
Sabi ko, sabi ko kung anong ano, kung anong gusto niya, ganyan, kung anong fit para sa amin, para sa akin pala.
mm, para, ikaw lang kasi yung unang inaano niya.
Oo.
Tapos yung range, nagbigay siya ng range, ganyan.
Oo.
Tapos yun.
Sabi niya starting, tapos, tapos nagulat lang kami kasi syempre kahit papaano, hindi talaga kami minimum.
Mm.
In-expect talaga namin minimum. Ay, hindi pa pala ako. Wait lang, <laughs> mamaya yun sa akin. Kaya nagulat ako nung in-offer niya, tapos tataasan pa daw niya pag nakita daw niya si Marvin na maayos talaga magtrabaho, ganyan, sabi niya. Tapos, eh ako, sumasagot-sagot din kasi ako pag siya may parang nagtatanong-tanong, sumasagot ako. Tapos, biglang, bigla niya akong tinanong, ah, naghahanap ka rin ba ng trabaho? Kasi, sabi niya kasi sa atin, ah, kung may titirhan na rin ba tayo, ganyan, nagtanong siya, kung may titirhan na daw ba kami, tapos kung dito na raw ba kami, sabi niya gano'n. Tapos sabi namin, ah, may pasok pa kami, may ilang araw, ah, parang sabi, last ano na to, last na pasok na namin to, sabi, sabi, na, sabi ko.
Mm. Sleep na tayo ng ganitong araw.
Mm-mm. Ah, sabi niya, ang ano niya, kung parang inaano niya na, mag-start ka na ano, mag-start na nga ng work, ganyan.
Oo.
Ay kami naman, willing naman kaming magtrabaho. Tapos ayun nga.
Ng isang linggo pa tayo.
Mm-mm. Tapos, four days na lang. Tapos,
Ay, oh, four days nga lang papasok natin.
tapos ang ano, nangyari, edi nga sinabi niya kung kailangan ko ng trabaho. Sabi ko, ay kung nakahanap na daw, nakahanap na ba akong trabaho? Sabi ko, wala pa. Sabi ko, naghahanap pa rin. Oh, sige, bibigyan, sabi niya, bibigyan nga daw ako ng trabaho. Tapos ang in-offer niya, guys, ano, meron silang available ng pagkakat, kasi doon daw sa pwesto nung sa assembly, meron daw siya dati dong babae na nagkakat lang daw talaga ng wire, madali lang daw yon. Kung gusto ko daw, sabi niya kung okay lang sa akin ganun trabaho. Sabi ko, walang problema, nag, ah, ang last work din sa manufacturing, sabi ko sa kanya. Tapos if ever na hindi ko raw gusto, meron siyang tinuro.
Di, di mo gusto, no?
Oo, sabi niya kung hindi ko daw gusto, meron daw siyang i-offer dun sa kabila naman sa, oo, housekeeping daw.
House, ano, housekeeping ba?
Parang tinuro niya, parang maliit na planta siya, pero hindi ko naintindihan kung ang tawag. Sabi niya, pwede daw dun ako. Sabi ko, walang problema. Sabi ko, may experience din ako sa house, housekeeping, ganyan. Kaya, kasi syempre, kailangan ko ng trabaho, kaya talagang, ano, ano lang ako sa kanya, oo lang ako ng oo. Tapos sabi niya, oh sige, walang problema. Sabi niya ganun. Tatanggapin, tatanggapin na rin kita, <laughs> sabi niya. Eh, dito kami ni Marvin, tuwan-tuwa kasi syempre, mm, siya lang yung nagpasa ng resume.
Siyempre, ako lang nagpasa ng resume eh.
Tapos ako pati ako natanggap. Para nakipagkwentuhan lang ako. Tapos, hanggang sa sinabi ko yung sitwasyon namin. Sabi ko, nag-start talaga kami sa Ontario kasi nag-aral si Marvin. Tapos sinabi ko kung ano yung tinapos ni Marvin hanggang sa lumipat kami sa Saskatchewan kasi nga may offer sa amin doon na matutulungan sa papel namin. Tapos sinabi ko na, na hanggang sa dumating nga na na-lay off, isa ako sa natanggal, kaya naisipan namin lumipat na gawa ng wala din ako makuhang full-time. Tapos, iyon, hindi na din sigurado kung ano bang mangyayari sa company, sabi namin ganon.
Sabi ko dahil nga sa tariff, ganyan. So, oh, okay. Tapos, ayun, siya na rin yung nag-offer na uh, kung may mga kailangan kaming asikasuhin, tutulungan niya daw kami sa papel namin. Di, yun, happy naman kami ni Marvin, di ba?
Mm.
Tapos, yun na, pagkatapos na noon, ang next na noon, parang nag-ano na, nag-shake hands na, no? Shake hands na kami. Tapos, ta- ano lang, parang may mga tinanong-tanong lang siya, mga about sa amin, ganito. Tapos, ano pa ba? Basta ang dami pa niyang tinanong eh. Tapos sabi niya kung uh, madami pa daw ba kami hahakutin, yung mga ganun. Ang bait niya, guys. Sabi ko, ang bait naman itong may-aring to. Eh, parang first time ko ding makausap ng mismong may-ari. Kasi lahat ng naging trabaho ko, hindi ko naman nakakausap yung mga mismong may-ari kasi may mga nagmamanage.
Hindi yung C E O, minsan ano, nakakausap namin sa Father's Day.
Kayo? Ah, talaga?
Hmm, bilis lang.
Hindi, yung mismong may-ari.
Tapos hi, hello lang.
Hindi naman siya yung pinaka mismong may-ari, di ba?
Sabagay, sabagay, oo.
Yung mismong may-ari nasa Sweden, di ba?
Mm.
Ay, ito kasi, yung company, parang family, fan, family business, no, be?
Mm.
Kaya talagang sila, siya lang yung nag-aasikaso ba ng negosyo niya, nakakatuwa. Tapos, ayun, pagkatapos nun, sumakay kami ni Marvin na uli sa sasakyan. Tuwan-tuwa kami ni Marvin. Kasi syempre, hindi namin akalain na pati ako tatanggapin. Eh di, kami ni Marvin, iisang company na naman. Pero, hindi ko alam kung, hindi, same lang tayo ng oras kasi sabi, ay, depende pala, no? Kasi minsan nasa construction ka.
Mm.
Oo, pero nandun ako sa manufacturing. Tapos, tinanong nga niya kung saan nga yung bahay namin. Sabi namin, mga two minutes drive lang. Parang sabi niya, ang galing, ang ano, nakabuti nakakuha daw kami agad ng bahay. Sabi ko, may kaibigan kasi kami nandito na. Tapos sabi namin, if ever nga na matanggap kami, lilipat na kami. Sabi namin, ganyan. Sabi, oh, sige, ganyan. So, hintayin ko na lang kayo kung kailan kayo dadating. Balitaan niya na lang, da, balitaan na lang daw namin siya, ganyan.
Mm.
So, ayun. Uh, nung nakasakay na kami, sinabi na namin dun sa mga kakilala namin na natanggap nga kami. Tapos si Ate Mary, may trabaho. Ano? Tapos, may trabaho si Ate Mary. So, hinihintay pa namin siya kanina. Nakapark kami sa labas. <laughs> Nakakatawa nga kasi nakapark kami sa labas, nasa may gitna kami. Hindi namin alam na may sasakyan pala sa loob ng garahe. Kasi parang walang tao. Kasi sumilip nga ako. Yung bala ko, sabi ko, hintayin na lang natin si Ate Mary kasi thirty minutes na lang dadating na si Ate Mary, ganyan. Tapos maya-maya, may kumatok sa amin. <laughs> Yun yung may-ari ng bahay, lalaki.
Nalabas daw.
Oo, sabi ko, baka daw pwedeng tumabi daw kami. <laughs> Kasi ilalabas daw yung ano sa... Mabait si kuya. Ilalabas daw niya yung sasakyan. Tapos sabi ko, Ay, kuya, kami po pala yung mga kasama ni Ate Mary sa base. Ay, kayo ba? Hindi daw kasi nasabi ni Ate Mary na dadating kami. Kasi nga, nung una, hindi pa nga sigurado kung pupunta nga kami. Tapos biglaan nga yung punta namin. Sabi ni ate, meron din daw i-interviewin yung boss nila. Pumunta na, pumunta na rin daw kami para ma-interview na din si Marvin. Sabi ng gano'n. So, pumunta kami. Kaya biglaan talaga. Kaya late ko rin nasabi kay Ate Mary na nandito na kami.
Hmm.
Tapos, ayan. Ay din ang pag-uwi sa Ate Mary, tawang-tawa gawa <laughs> nga ng hindi, hindi nga alam na kami ay nandito na, ganyan. Ay, ayun. So, babalik uli kami bukas ng Kipling, guys. <laughs> Anong ginagawa mo?
Pahinga lang muna.
Oo, balik ng Kipling, tas magagayak na rin kami ng gamit. Kasi, oo, ang dami pa namin.
Halo-halo eh.
Mga ilang balik pa siguro kami.
Tambak-tambak lang natin.
Pagkakasyahin namin sa sasakyan, mga ilang,
Ewan ko, tatlo, apat. Sana huwag bumabot, umabot ng lima.
mga ganun. Ang pagod. Ang pagod din, guys.
Hmm?
Kasi kanina sa...
Buhat ka?
<laughs> Si Marvin lang kasi nagbuhat kanina, guys. Tapos, tinulungan ko lang siyang mag-ayos-ayos ng konti. Ayan, ganyan. So, magpapahinga na rin kami dahil bukas, maaga pa kami nga alis ni Marvin para maaga rin kami makauwi sa Kipling. Tapos, pagka-uwi ng Kipling, asikaso lang tayo ng very light. Ay, very light. Hindi, kailangan na namin talagang maligpit lahat para pagdating ng Friday, ready na lahat. Makapagbiyahe na uli kami pabalik dito. Ayun. So, may work na tayo. Happy naman kami kasi may work na kami. Tapos, kita talaga na ang bait-bait ng amo namin, diba? Pero sabi naman kasi din nila ate, na ang bait nga ng boss nila. Napaka-supportive, ganyan.
Mm.
Kaya, ayun. Dito, makakahanap kami ng part-time ni Marvin. Pero, tatansyahin pa namin, syempre, bago kami sa trabaho. Titingnan pa namin kung kakayanin ba ng oras, ganyan, di ba? Oo, ayun, hanggang dito na lang, guys. Ayun lang yung magandang balita namin na i-share ngayon. So, abangan nyo na lang yung last day sa trabaho, yung paglilipat namin, first day namin sa trabaho, di ba? So, yun lang. Don't forget to like and subscribe sa YouTube channel ko. Bye, guys!